What's up guys, paprank namin sila mama na kunyari nasira namin T V. Ito yung ginamit namin para kunwari nabasag talaga namin yung T V. Pero ito, papakita namin yung T V ah. Ayan, ayan. Ito yung T V, ito. Ito ah. Okay, kilala niya.
Hello guys!
So what's up? Bye. Ang buong.
Si Kuya Tito. Hey, hindi ako yan ah.
Oh, so, oh, so.
Hindi ako yan.
Ano na?
Laro pa.
Ano?
Hindi ako yan. Laro pa. Oh, no! Hindi ako yan mo.
Sino yan?
Si Mungmung po, naglalaro po kami kaganina.
Sabi kasi nga, huwag kayo rito maglalaro sa bahay eh. Sa mga ganyan eh.
Hindi ako yan. Ah.
Anong nilaro mo?
Hindi ako yan. Hindi naman ako yan.
Tingnan niyo sa katigasan ng ulo niyo.
Si Justin, hinahaya ako eh.
Hoy, hindi ako yan.
Uy, Justin.
Tangina niyo, patay kayo sa ama niyo.
Hinahaya mo ko.
Carlo, hindi ka man lang nakapagsaway?
Mabagong T V na lang. Mabagong
Ba, naglalaro sila dyan eh.
bagong T V.
May T V kayo? May pambili kayo?
Ito, pagkatrabahuan niya.
Batayin kita.
Tawag ka pa!
Hindi mo ako yan.
Natuwa kayo? Sa ginawa niyo?
Justin yun.
Natuwa kayo sa ginawa niyo sa T V? Ang tagal-tagal na niyan.
Justin.
Mangwan na ako. May nabili gas.
Sino nakasira yan?
Ano nun?
Justin.
Nahampas niyo po yung
Pa, tingnan mo yung T V natin.
Bakit?
Dito naglaro sila. Oh, wala na.
Ano nilaro? Naglalaro kami ang puso.
<laughs> Sobrang!
Natuwa ko po.
<laughs>